Bismillah, ang lahat ng papuri at papasalamat ay sa Allah. Ang aking ibabahagi ay ang ang pagmamahal at kabutihan sa magulang. Maraming anak ang nagsisisi lamang kapag wala na ang kanilang mga magulang. Habang sila'y nabubuhay, ibigay ang pinakamainit na yakap, pinakamagiliw na salita at tapat na paglilingkod at pag-a-aaruga sapagkat ang pintuan ng paraiso ay nakabukas para sa mga anak na mabuti sa kanilang mga magulang. Ang pagmamahal at paggalang sa magulang, lalo na sa ina, ay isa sa pinakamataas na uri ng kabutihan pir al-walidain. Itinuturing itong isang obligasyon na halos kasing bigat ng pagsamba sa Allah. Nakasaad sa Quran at Sunnah na ang karapatan ng mga magulang Lalo na ng ina ay napakalaki dahil sa kanilang sakripisyo at pag-aaruga mula pa sa pagbubuntis hanggang sa pagtanda. Sabi ng Allah sa Quran, At aming iniutos sa tao na maging maputi sa kanyang mga magulang. Ang kanyang ina ay nagdalang tao sa kanya ng may kahirapan at nanganak sa kanya ng may kahirapan. At ang kanyang pagdadala at pagpapasuso ay tatlumpung buwan. Sura al labing 46.15 At sa isa pangtalata At aming iniuutos sa tao ang kabutihan sa kanyang mga magulang. Ngunit kung sila ay magsikap na ikaw ay magtambal sa akin ng bagay na wala kang kaalaman, huwag mo silang sundin, ngunit samahan mo sila sa mundong ito nang may mabuting pakikitungo. Surah Luqman 31.14 ipinapakita nito na ang kabutihan sa magulang ay tungkulin, kahit pa hindi sila sangayon sa ating pananampalataya, basta't hindi tayo hinihikayat sa kasalanan. Ang kasiyahan ng Allah ay nasa kasiyahan ng magulang, at ang galit ng Allah ay nasa galit ng magulang. Hadith, Tirmidhi. Pagpapahalaga at sakripisyo ng magulang. Ang ating mga magulang ay naglaan ng lakas, oras at buhay upang tayo'y mapalaki. Ang ina ang nagbuntis ng may hirap, nagluwal ng may sakit, at nag-aruga ng walang pahinga. Ang ama naman ang nagsusumikap upang maitaguyod ang pamilya, nagtuturo ng disiplina at nagbibigay proteksyon. Ang pagmamahal sa kanila ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Paggalang at pagsunod sa kanilang payo pagbibigay suporta lalo na kapag sila'y tumanda. Ito ang pinakamagandang paraan upang ipakita ang ating pag-ibig kahit sila ay pumanaw na. Naway may napulot kayong aral mula dito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.